Nandito ko sa Novo. Hinahanap ako. Yung ano, yung malaking stapler. Ay, ang sarap magpalamig dito. <laughs> Lang. Dito ako sa damitan, kanina pa ako naghahanap. Hmm. Punta ko sa ano, try ko dun sa school supply. Baka may, uh, mayroon. Ayun. Ay, school supply. Nahulog po yan, sampo. Ah, sarap magpalamig. Yung mga numbers pala dito. Ay, nakalimutan ko. Ay, kulang budget. Yan talaga. Wala nang budget. Thank you sa lahat ng mga nanonood ng videos ko. Thank you, thank you, thank you.